At eto na nga, isa na namang masarap na food tripan ang ating pinuntahan dito. Dahil kailan pa lang sila nagbukas ay talaga namang sumisikat na sila. Dito nga pala sila unang nakilala dahil sa mga nagsasarapang mga iba-ibang klase mga flavor taho nila. Dahil sa flavor taho nga nila, nakilala sila kaya naman nag-isip pa sila ng iba-ibang klase mga pagkain. Ay dito nga gumawa nga pa sila ng iba-ibang klase mga pagkain na talaga naman ma-enjoy pa natin. Talaga naman napakarami pang pwedeng pagpilian dito. At kaya naman sa videos natin ngayong araw na to, meron ka na matutuklasan na iba-ibang klase mga pagkain. At ito na nga. At dahil ngayong araw nga na ito at pupuntahan at babalikan natin ang masarap na food tripan. Dahil nga nabalitaan namin na meron pala silang mga itinitindang bago. Ibibida ko na nga pala sa inyo. Ito nga pala ang Nook Taho Cafe and Bistro na dinadayo ng ating maraming kabayan. Located nga pala sila sa Electra Street, Abu Dhabi City, likod ng El Dorado Building. Ito nga pala yung kanilang mga menu. At para magkaroon na rin kayo ng idea, i-check nyo na rin pala ang kanilang mga menu. Dito ang kanilang mga staff talaga ng mga asikasuhin kayo at i-entertain kayo ng maayos. At kaya naman saludo kami sa lahat ng mga staff nila dito. Pagpasok nyo talaga sa store nila, marami talagang makikitang bago. At alam nyo ba, dito nagtitinda nga rin pala sila ng masarap nilang mangga na may kasamang masarap nilang bagoong. At kaya naman hindi nila pinalagpas to ni Missus para tikman ang masarap nilang mangga. At habang naghihintay kami ng aming mga order, dito sinubukan na nga rin pala ni Miss yung nagtitrending na balance coins. Dahil sa kanila dito kapag nanalo ko nga meron kang malaking taho. Ngayon naman susubukan naman natin tikman ang masasarap na bago nilang mga pagkain dito. Ay sa bagong mga pagkain pa lang nila, itsura pa lang talaga mabubusog ka na. At kaya naman ako sa inyo, huwag niyong palagpasin para dayuhin ulit ang kanilang masarap na food tripan. Ay talaga namang mabibilib ka talaga sa mga kabayan natin dito. Dahil nga tayo mga Pinoy talaga mapaglaro ang isip natin pagdating sa mga pagkain. Dahil sila lang naman talaga ang nakaisip ng ganito mga klase ng mga pagkain. Ay dahil nga sa bago at masasarap na mga pagkain ay talaga naman dinarayo at pinupunta ng maraming kabayan natin. At kaya naman alamin natin kung ano yung bago sa kanila.
Pabangus po with salted egg and mango salad.
Yan sir, hawak mo na yan sir.
One ube bao po. Um, eighteen dirhams. One crispy halo-halo po.
Okay, magkano naman yung ganito sir?
fifteen dirhams. Yung bago po namin na tahong ano, spring roll.
Sir, hawak mo na yan, anong tawag dyan?
Ribs burger.
Okay. At syempre, hindi pa rin natin palalagpasin ang masarap lang flavor taho.
One ube de leche po.
Okay, magkano yung ganyang order sir?
twenty-eight dirhams po. Matcha taho po, twenty-four dirhams po.
Ayun.
Ube makapuno po, twenty-eight dirhams po.
So ayun yung pinaka-flavor niya, yung makapuno?
Yes po.
Okay.
Ito po sa taas.
Yun, yung pala yung makapuno niya, nasa itaas yung pinaka-flavor. Okay sir, matatagpuan to? Itong Nook Taho?
Same building po ng El Dorado's Restaurant, backside po.
Okay. Anong oras pala nagbubukas to sir?
ten A M po to eleven P M.
Yun. Maraming salamat sir. Thank you. At kaya naman tikman na natin ang mga bagong pagkain nila.
Meron siyang beef ribs, cheese, meron siyang caramelized onion, and special sauce nila.
Ito yung bago sa kanila. Ito yung malaking beef burger nila. Isa nga ito sa amin nagustuhan kasi kakaiba talaga ang lasa nito. Ay, meron na nga rin pala sila ditong ube baobab. Ito nga rin pala yung nauuso na itsurang parang siopaw. Maliit pero siksik naman ang laman nito. Dahil nga sa masarap na ube inside, nag-uumapaw na nga sa sarap tapos isasaw mo pa nga sa extra sauce ng ube nila.
Crispy halo-halo with ice cream.
Ito rin yung bago sa kanila, turon na may halo-halo inside.
Ang dami niyang sahog sa loob, guys.
Ito yung turon nila na masarap na at malutong pa. Ito yung turon na sila lang talaga ang nakaisip na may halo-halo inside at kasamang ice cream. Ito yung bagong bago sa kanilang menu.
Pritong lumpiang tahong ang bago nilang menu. Meron siyang cheese at saka meron siyang nori. Meron din siyang caramelized sa uh, onion. Tikman natin, guys. Mm. Bago nila to, guys. Kaya pwede nyo siyang orderin ngayon. Pumunta kayo dito, orderin nyo. Ang sarap. Tahong, tahong.
Talaga namang napakagaling talaga nilang mag-isip ng iba-ibang klase mga pagkain. Tulad na lang nga itong nakabalot sa dahon. Naiisipin mo na para ka na rin bumili sa isang probinsya. Dahil nga sa dahon ng saging, dito meron pala siyang itinatagong sarap.
Okay guys, nandito nga pala tayo ulit at binalikan pala natin ang isang masarap na food tripan dito sa Abu Dhabi. So nandito nga pala kami ngayon sa mismong Nook Taho. Ayan, so matatagpuan lang pala sila sa mismong likod ng El Dorado Building.
Ito nga rin pala yung bago sa kanila nakabalot sa dahon.
Ito nakabalot sa dahon nila. Ayan. Tingnan niyo naman guys, napakasarap na ito. Ayan. Meron pala siyang beef. Ayan, meron siyang side dish na beef. Tapos meron siyang side dish na chicharon. Tapos meron na rin siyang itlog na pula. At may kasama na rin siya dito na salad. Lahat na yan, matitikman niyo yan. Sa isang nakabalot dito na dahon. Tapos meron na siyang rice with garlic on top.
Mala probinsya talaga ang style ng mga pagkain bago nila.
Ito nilang kanin na may itlog na pula. Tapos may salad din. Tapos meron siyang isang piraso na tinapang bangus pala to. Ayan. Tapos meron siyang kasamang rice sa isang bowl na to. Ayan. Napakasarap na ito. Siyempre guys, huwag niyo rin palang makalimutan tikman ang masarap lang iba-ibang klaseng flavor ng taho nila. Katulad na itong hawak ko ngayon. Ayan. Ito yung mga nagtitrending sa kanila talaga na napakasarap. Dito lang matitikman yan sa mismong Nook Taho. Ngayon guys, meron na rin pala sila dito yung masarap na hinahanap natin madalas kapag umuwi tayo ng Pilipinas. Meron na rin sila dito yung pinaka-hot taho nila. Matitikman yung mainit na mainit yung taho nila na to. Ito yung pinaka-classic na taho ng Nook Taho. Dito yan mismo matatagpuan. Ayan o. Napakasarap na ito kasi napakainit niya talaga. Tsaka yung arnibal niya talagang umiikot doon sa loob mismo ng kanyang cup. Ayan o. Legit na legit. Sarap na ito. Ngayon lang guys, tikman na natin yung masarap nilang may tinapa, may rice, may itlog na pula, tsaka may salad. Kamay na natin yung tinapa. Tapos, pagsama-samahin natin. Sarap niya.
Pagsamasamahin natin sa kanin, lagyan natin siya ng salad, tapos itlog na pula. Yan. Perfect bite. Mm. Sarap. Ngayon naman guys, tikman naman natin dito yung binalot nila ng dahon ng saging. Kuha tayo ng kanin. Tapos lagyan natin ng salad. Lagyan natin ng dip, dip nila. Ayan, tikman natin. Tapos, cut tayo dito ng kanilang itlog na pula. Perfect bite. Ito, matatapon na. Let's go! Mm. Sarap niya, parang kumain sa probinsya. Kasi nakabalot siya sa dahon. Ito yung masarap dito. Ito yung bago ng Nok Taho ngayon.
At kaya naman kung naghahanap ka ng masarap na food tripan, dayuhin mo na rin ang aming itong pinuntahan. Hanggang dito na lang ay siya, tapos na.